Hindi ko naman akalain na
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Sa pagpapatuloy ng istorya ay sinabi ni Kuya Roel na gandang-ganda talaga siya sa bahay nila Miss Reychelle. Napansin niya din na talagang malaki daw ito at sabi niya, "Reychelle, ang laki pala talaga ng bahay niyo ah, at ang bilis magawa. Parang nung una, markings pa lang to tapos nakadrawing pa lang, pero ngayon talagang parang malapit na matapos at may bubong na agad." Natuwa naman si Miss Reychelle at sinabing, "Oo nga eh, kaya sobrang thankful talaga kami kasi ang dami din nilang nagtutulungan para magawa yung bahay namin. Tsaka excited na rin ako pati yung pamilya ko."
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga.
Tinanong din ni Kuya Roel na, "O Reychelle, anong nararamdaman mo na ganito na yung bahay nyo? Masaya ka ba? Ano yung mga nararamdaman mo?" Sabi naman ni Miss Reychelle, "Kung ako talaga yung tatanungin mo, talagang sobrang saya ko kasi syempre, ito yung dream ko para sa pamilya ko, yung magkaroon sila ng sarili nilang bahay, sarili naming bahay na talagang komportable tirahan. Kaya sobrang thankful talaga ako at sobrang excited talaga ako na maranasan namin yung ganito kagandang bahay." Natuwa naman si Kuya Roel.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido,
Next naman na tinanong ni Kuya Roel ay, Reychelle, pag nagawa ba tong bahay nyo, welcome ba ako dito? Nang narinig ito ni Miss Reychelle, ay talagang natawa siya. At sabi niyang, oo, welcome na welcome naman kayo dito. Kasi sabi nga ni Papa, pag nagawa tong bahay, kahit anytime kayong pumunta, talagang i-welcome namin kayo. Dahil kayo rin yung tumulong sa amin at syempre, tumatanaw kami ng utang na loob at hindi kami nagbabago. Kung ano kami nung nakilala nyo nung una, kung humble kami noon, ganun pa rin kami ngayon, walang magbabago. Sabi naman ni Kuya Roel, para sa'yo, welcome ba ako? Kinilig naman si Miss Reychelle at sinabing, depende. Basta depende kay Papa kung papayagan ka niya at welcome siya sa'yo dito, syempre ako din, welcome na rin ako. Basta kailangan may permission ni Papa at alam ni Papa kasi gusto ko siya rin yung magdedesisyon dahil nirerespeto ko siya. Kinilig naman si Kuya Roel. Talagang napakabait ni Miss Reychelle. Napakabait maging anak.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cool.
Sabi naman ni Miss Reychelle, di paalam ka muna kay Papa kung okay ka lang dito at welcome ka para sa kanya. Kasi kung ano yung sagot niya, yun na rin yung sagot ko. Talagang nirerespeto ko kung ano yung gusto niya at plano niya. Nag-reply naman si Kuya Roel at sabing, di sure, magpapaalam ako kay Papa mo. Mabait naman yun eh. Talagang sobrang bait niya. Doon nga kayo nagmana ng kabaitan eh. At saka, syempre, magpapaalam talaga ako dun. Boto naman sa akin yun eh. Kinilig si Kuya Roel. Nang narinig din ito ni Miss Reychelle, ay kinilig siya.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang Totohanin ang lahat.
Nagulat naman si Kuya Roel sa kanyang sinabi dahil sinabi niya na boto sa kanya ang papa ni Miss Reychelle. At dagdag niya pa, "Hala, hindi mo pala alam yun na nag-usap kami ng papa mo kasi wala ka nun." Natawa naman si Miss Reychelle. Sabi pa ni Kuya Roel, "Pero alam mo Reychelle, sa totoo lang, sobrang bait talaga ng papa mo. Talagang baka dun talaga kayo nagmana. O hindi ko lang alam pero baka mabait din kasi yung mama mo. Talagang hanga ako sa kabaitan ng papa mo at talagang okay na okay siya sa amin nila Kuya Rab."
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr.
Sabi pa ni Kuya Roel, "Reychelle, medyo nag-aalala ako. Baka pag natapos na tong bahay nyo, di mo na ako pansinin na." Nag-reply naman si Miss Reychelle at sabing, "Hindi ah, hindi naman ako ganon. Hindi naman ako ganong tao na nagbabago kapag nakuha na yung gusto. At saka di talaga ako magbabago. Wala namang magbabago sa akin kahit magawa na tong bahay na to. Kasi hindi naman ako pinalaking ganon at hindi naman ako ganong tao. Talagang lagi nga sa akin pinapaalala ng papa ko na dapat kung ano man nila ako nakilala nung una ay dapat ganon pa rin ako. Dapat hindi lalaki yung ulo at dapat stay humble para mas lalong madaming blessings na dumating sa buhay. Dapat hindi tayo magbago dahil lang may nakuha tayo. Dapat matuto tayong mag-appreciate at talagang magpasalamat sa mga tumulong sa atin."
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Dagdag pa ni Miss Reychelle, "Alam mo talagang hindi ako magbabago. Kung ano yung Reychelle na nakilala nyo nila Kuya Rab, yun pa rin ako kahit ano man ang marating ko sa buhay. Hindi ako magbabago kasi ayoko din talaga ng mga taong ganon na pagtapos makuha yung kailangan nila or umusenso sa buhay ay magiging mapagmataas na. Alam ko na mali yun kaya pinapromise ko sa sarili ko na hindi ako magiging ganon."
Ikaw nga ba si Mr. Right?
Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido, ako na may tulong.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be
Talagang mapapatunayan natin na napalaki ng tama si Miss Reychelle. Napakabuti ng kanyang ugali at alam na alam niya ang tama sa mali. Kaya naman mas lalong maraming humahanga sa kanya dahil siya ay humble pa rin, lalo na sa kanyang mga fans. Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa nakakapanabik at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!